Yung ano, mga bata, yung iba.
Ay, naglalako po ng walis po. Para may nag-iipon po ng pang-graduation po kaya nagbebenta po ng walis.
Kala ko, nag-iipon ng pang-graduation.
Opo.
Nagbe- Hello! Yung dalawa. Si Princess. Hello, kumusta kayo? Naku, nagpapainit itong mga batang ito. Hello, Ne, kumusta ka?
Okay naman po.
Hmm?
Okay naman po.
Oh, gumagawa daw kayong walis.
Opo.
Tapos nilalako nyo.
Opo, para po sa graduation.
Good afternoon. O kuya, good afternoon.
Ano po sa...
Kumusta kayo?
Ito po, okay naman po.
Oh, nakakahuli kang isda?
Ito pa ano. Iyo po, nakaulam po pang ulam-ulam.
Pangulam-ulam.
Um.
Oh, bless. Oh, bless. Ikaw si? Anong pangalan mo nga?
Wrestling po.
Roslyn. Ayan. Ganda na ng kusina nila dito. Preskong presko na. Asan yung ano, mga bata, yung iba?
Ay, naglalako po ng walis po. Para may nag-iipon po ng pang-graduation po kaya nagbebenta po ng walis.
Kala ko, nag-iipon ng pang-graduation.
Opo.
Nagbebenta ng walis.
Umaga.
Gawa nila, gawa nila.
Gawa po nila.
Ayun. Ha?
Ayan na po sila.
Ha?
Ayan na po sila.
Oh. Hello. Yung dalawa. Si Princess. Saka, sino nga itong isa?
Si Mulin.
Kuya Raimundo?
Mulin po.
Si Muling. Di ba pareho itong mag-graduation na?
Opo.
Hmm. Parang napabayaan na ko sa kusina itong si Princess. Oh. Hello, kumusta kayo? Naku, nagpapainit itong mga batang ito. Hello, Ne, kumusta ka?
Okay naman po.
Hmm?
Okay naman po.
Oh, gumagawa daw kayong walis.
Opo.
Tapos nilalako nyo.
Opo, para po sa graduation po.
Ha?
Para po sa graduation.
Para sa graduation nyo. Ang galing naman itong mga ito. Ilang walis na gawa nyo?
Bali lima po, nabenta lang po, tatlo po.
Bali lima na. Nabenta yung tatlo.
Opo, naiwan po yung dalawa.
Nilalako nyo yan. Init ng panahon, ano?
Opo.
Sobrang init ng panahon. Ingat-ingat din kayo, no? Sabagay, mga bata pa kayo, pero syempre, yung sobrang init ng panahon, grabe. Ikaw, Kuya Raimundo, nagngingisda ka pa?
Opo, kaso nga po nakulog.
Namimingwit?
Sakto lang po ang pangulam kaya gawa ng po mainit sobra.
Grabe, sobra.
Hindi po kaya po ng init.
forty-two uh, Celsius ngayon, degree Celsius, yung grabe, sobra.
Opo, kaya nga nag-uwi po ng maaga. Grabe po init sa dagat.
Alas sais pa lang ng umaga, eh, mainit na.
Opo.
Alas sais ng gabi, init pa rin.
Init po rin po.
Oh, ito, dyan yung tinapay. Oh.
Salamat po, barangay.
Mm, yeah. Bigyan mo, Princess, mga kapatid mo.
Nag-iipon daw itong mga batang ito para sa graduation nila. Kaya gumagawa ng walis si na Princess. Sino nga ang isang... Ah, ito si Muling. Mag-graduation din yan, ano?
Kuha na.
Graduation po.
Grade six din si Muling, no?
Kuha na.
Okay. So, sabay kayo.
Opo.
Tapos sabay kayong mag uh, first year high school din. Malayo lang, no?
Kaya nga po, ano nga lang po pamasahe.
Pamasahe ninyo araw-araw.
Opo.
Tulad ng magkakapatid dito ni na Michelle din, ano problema nila yung pamasahe araw-araw, ano?
Yun nga rin po.
Kuya Raimundo?
Problema rin po. Hindi ko pa talaga ng pag may motor po. Wala pong problema.
Hmm. Magkano nga pamasahe dito?
Ano po, balikan po, fifty po.
fifty.
Opo.
Balikan na yon. So,
Pero po kung kukuha ka po ng ano, service po, fifty lang po. Pero kung sasakay ka lang po dyan, mahigit isang daan na po, balikan.
Tandaan po.
one hundred pesos.
Opo.
Balikan yon. So, kung uh, may hatid sundo ka, fifty.
Fif- nakaka fifty lang. Opo.
Eh, dalawa kayo, one hundred.
Kaya nga po.
Araw-araw yun.
Kaya nga po.
Times ano yun? Ilang, uh, ilang araw yun sa isang buwan.
Opo.
Or sa isang linggo na lang, di lima ay di five hundred pesos. Pamasahe nyo lang yun.
Opo. Iba pa po yung baon.
Pagkain nyo pa.
Kaya nga po.
Oh, bigat-bigat din. Kuya Raimundo, mabigat din, no?
Wala po.
Mm-mm. Umerienda ka muna, Aning. Ah, ang layo ng... Uh, ito, ilan na nagawa nitong walis?
Bali lima na po.
Lima. Tapos nag... Ito, hinahanap nyo pa ito yung ano?
Opo.
Sanyugan, yung gawaing walis.
Opo.
Tapos, ito, ilalako ninyo.
Opo.
Magkano isa ni?
Ano lang po, twenty-five lang po.
twenty-five. Ang isa nito, twenty-five. Subali fifty ito. Nakabili ka na ng tatlo. Naka, nakapabili ka ng tatlo. Magkano lang yun? seventy-five pesos. Ha? Kanina pa kayo nag, uh, nag-iikot.
Opo.
Napakainit, no?
Kaya nga po ang init po eh.
Ha?
Kaya nga po, sobra rin po ang init.
Mm-hmm. Para sa graduation ninyo. Ano bang mga kailangan nyo nga uli ni sa graduation ninyo?
Ano lang, sapatos po.
Sapatos, tig-isa kayo ni Muling.
Tapos yung bayaran sa eskwelahan.
Hmm?
Tapos yung bayaran po sa school.
Ano-ano?
Yung bayaran po sa school.
Magkano?
Ano po, bali po five hundred, ano po, twelve.
So kayong dalawa, one thousand. Mahigit one thousand kayong dalawa. Tig-isa kayong sapatos, tapos bayaran sa eskwelahan. Tapos ano pa?
Wala.
Mas malaki po yung kay Yuan eh.
Ha?
Nasa six hundred po yung kay Yuan.
Yung kayuhan pa po.
Mag-graduate rin po to.
Ano-ano?
Si Yuan rin po, nasa ano, six hundred rin po eh.
Si...
Bali tatlo po kami.
Ah, ito si Ewan. Mag-graduate ka din, Ewan? Tulog, <laughs> ano? Ah, graduate din si Ewan. Anong grade mo, Ewan?
Kindle po.
Oh, kinder, kinder kain. <laughs> Kinder kain si Ewan. Magkano bayaran nito?
Bale po nasa ano po yan, six ay five, ay six hundred ano po yata. Nasa six hundred lang po.
six hundred. Okay. So yan yung contribution nyo. Kailan nga ulit na yun?
Ano po, May twenty-nine na po.
May twenty-nine. Oh, tagal-tagal pa naman, ano?
Opo.
Tagal-tagal pa naman.
Buti nga po nakapunta ka na po dito April Espanyol kasi nalilito rin po kami kung saan rin po kukuha ng pera pambayad po rin po sa school.
Yun ang problema natin, ano? So hindi, may naipon ka na.
two hundred lang po.
Ah, may two hundred ka na. Ay, madami-daming walis pa.
Opo.
Madami-daming walis pa. Ilang oras nyo ginagawa na ang isang ganito na twenty-five pesos?
Ano po, siguro mga tatlong oras po.
Grabe. Kasama na yung pupunta kayo doon sa Nyugan, maghahanap kayo ng palapa ng nyug.
Ganun po.
Di ba kasama na yon sa pag three hours, ang isang twenty-five pesos?
Opo.
Matagal-tagal din pala. Eh, tumutulong man yung si Muling?
Opo.
Baka hindi naman tumutulong yung si Muling, oh. Tatawa-tawa. <laughs> Oh, graduate na rin pala ito. Si Muling. Sino pa yung isa?
Si Yuan po.
Di yung isa, yung isang, parang kulang kayo.
Lin.
Si Roslyn.
Ah, si Rosil nasaan?
Nasa ano?
Ah, baka nasa layasan. Mga layas, oh, ingat-ingat kayo. Sobrang init ngayon, ha? So, May twenty-nine, yan yung graduation ninyo. Ano?
Opo.
Graduation nyo ni, ni Muling.
Limulim po.
Okay. Sige, ha? Bibili tayo ng dalawang sapatos ninyo. Tapos yung bayaran nyo sa eskwelahan. Ano? Wala na, maliban dun, wala na.
Wala na.
Wala na. Okay, okay. Sukat ng paa mo, alam mo?
Opo.
Anong sukat mo?
nine forty po.
forty. Okay. Ikaw naman, Muling, ang size mo?
thirty-seven.
Ha?
thirty-seven.
thirty-seven. Ayan, mga sukat pang babae yun, mga katuwang eh. Ikaw, anong sukat ng paa mo? Ha? Wala kang sukat? <laughs> Kinder kain pala ito. Graduation nito, kinder kain. Oh, ba't nahihiya ka? Ewan. Ang dumi ng paa ni Ewan, oh. Ha? May sapatos naman to, Kuya Raimundo, si Ewan.
Meron naman po magkano.
Ano mga sinusuot ng kinder pag graduation?
Pag nagbayad po, kasama na po doon sa ano po sa eskwelahan.
Ah, kasama na yung six hundred na babayaran, kasama na yung susuotin ng mga kinder.
O, kasama na po. Opo, pati pag picture po.
Ah, pati picture taking. Eh, di ba, anong yung picture nyo? Di ba may picture uh, souvenir pa rin kayo?
Opo.
Magkano?
Ayun na po yun yung ano po, five hundred twelve.
Kasama na po
Ah,
Kasama na rin
yata po yun.
ah, okay, okay, okay.
po dun. Kasama na rin po yung toga.
Ah, kasama na yon. Very good. Okay. So, um, Malapit na ang graduation mo. Malapit na, no?
Opo.
Problemahin mo na lang dito, Kuya Raimundo, yung pag-high school nila,
Yun nga po. Pang mga pamasahe.
medyo mabigat-bigat yun, no?
Oh.
Ito kasing lugar nyo, napakalayo sa kabayanan, no?
Malayo po.
Kailangan, walang biyahe, no?
Ano po pagka nabutan ko pa ng alas sais po, wala po masakyan.
Kaya nga, walang biyahe.
Multicab.
Imagine mula sa poblasyon ng Basod, ilang kilometro to?
Ah, ano rin po yan.
Kung lalakarin mo, pag naiwanan ka ng tricycle, ng multicab,
Malalayo rin po eh.
siguro mga ano, sampu.
Higit po yan.
Mahigit sampu, ano?
Mga dose po ganyan.
Mahigit uh, sampung kilometro. Imagine kung naiwanan ng, uh, ng uh, multicab itong dalawa, maglalakad ng sampung kilometro. Ba? Kaya nyo yun?
Kaya naman.
Kakayanin nyo? Baka mamayat ka na doon. Ha? Mag-aalala ako baka pag <laughs> nilakad mo yung sampung kilometrong yun, baka mamayat ka. Ikaw Muling, kakayanin mo yun? Oh, oh si Muling marunong ha? <laughs> Si Muling honest. Ha? Honest si Muling. Hindi daw niya kakayanin. Pero si Princess kakayanin daw yun. Ning, wag mo nang uulitin yun ha? Kasi baka mamayat ka. Ha? <laughs> Okay. So yan ang problema mo. Problema natin, no? Kailan ang enrollment pala?
Siguro po sa ano po yata, pagka bakasyon po siguro mapa-enroll na po.
Ah, okay.
O kaya po bakasyon po.
Okay, kasi ang pasukan balik sa ano eh.
Opo, balik po sa dati.
Balik sa June, ano? Balik sa dati.
Opo, sa
Okay, balik sa June ang pasukan. So after the graduation ninyo, enrollment agad, no? Mm. Tapos yung mga gamit niyo, yun ang problema natin, ano?
Opo, sa school.
Mga gamit niyo, bags, notebooks, yung uh, complete, mga ganon, ano?
Tapos, lapis.
Uh, school supplies din, uh, school shoes, di ba?
Opo.
Tapos uniform, no? Yung uniform dyan sa school ginagawa o may pagawaan, paano ba?
Ano po, pwede man po siguro doon na lang po magpagawa sa ano.
Sa kung saan nagpapagawa yung school, no?
Opo.
Yun talagang pinaka-problema nyo, yung yung biyahe rito.
Opo.
Wala kasing ano eh, walang biyahe rito sa lugar na to. Yung multicab parang dalawang beses lang dumadaan, ano?
Opo.
Dalawang beses lang, umaga at hapon. Eh, ang liit-liit nun. Ang daming tao rito. Yeah?
Na po, pag nahanap po ng mga alas sais, wala na pong biyahe.
Kaya nga, pag naiwanan ka ng alas sais ng eh, gabi, wala na.
Lakad po.
Lakad mo sampung kilometro. Sabi naman ni Princess, kaya daw niya yun. Pero ako'y nag-aalala, baka mamayat ito. Ha? Baka isang buwan pa lang eh. Suko na ito si Princess. Ha? Tawa-tawa si Muling. Oh.
Bakit ikaw nagtawa ka? Ha? Bakit nagtatawa ka? <laughs> Hindi naniniwala sa iyo, Princess. Nakakayanin mo maglakad. Ha? Kumusta na yung pakiramdam? Wala ka nang nararamdaman ngayon?
Wala naman po.
Eh, very good, very good. Ikaw, Kuya Raimundo, yung sakit mo dati?
Eh, medyo nawala na rin naman po.
Ha?
Nawala-wala na rin naman po.
Very good, very good. Mm-mm. So at least ngayon eh, ang problema nyo na lang, pagkain.
Ayun.
Pero is, siyempre, andyan ka naman, nakukuha na lang yan pag araw-araw, no?
Opo, ano po. Opo.
Sabi nga niyan eh, pag hindi ka naman na uh, nagpabaya, eh makakain ka, di ba?
Opo.
Importante walang sakit, no?
Yun na.
Importante walang sakit kasi ikaw lang yung inaasahan ng, uh, ng mga anak mo, no? O, saan galing ito? Saan ka galing?
Doon po kila Jami.
Ha?
Doon po kila Jami.
Saan, saan?
Jami po.
Ha?
Sa kalaro ko po.
Ah, naglaro. Ang init ng panahon. Kuya, kumusta na nga pala yung issue nyo rito sa bahay nyo?
Eh, medyo okay naman po.
Sige na, sa'yo na.
Ha?
Nag-usap na rin po ng bayaw ko.
Oh.
Pag oras po na ibenta po nila, babawin po daw ng kapitan namin dito.
Ah, okay. So, nagkasundo na kayo.
May malaki doon, may malaki dyan. Kung gusto mo.
Sigurado ka na niyan.
Hindi na ano.
So, yung pinangangambahan natin na mag, magkakaroon dito ng uh, gulo kayo, gusot dito sa bahay na ito, no?
Hindi. Hindi malaki.
Bawal po magbenta na po.
Wala na yon. Wala na yung issue yun, ha? Sigurado ka, Kuya Raimundo. Okay. So, dati kasi, dati kasi, ang uh, kinatatakutan natin dito, yung uh, baka bawiin sa iyo nung kapatid mo, nung bayaw mo ba yun?
No.
Itong bahay na to.
Opo, yung bayaw ko po. Opo.
At ang sabi, ibebenta na lang at uh, gagamitin yung pera, di ba?
Opo.
Maraming nalungkot doon, especially yung mga tumutulong sa inyo, Kuya Raimundo. So ngayon, ang balita ay wala nang ganong usapan.
Wala na po, nag-uusap naman po kami.
Usap na kayo, sigurado ka.
Opo. Sinabihan po nung nanay ko rin po na pag nagbenta po ng lote dito, babawin po ng kapitan. Kaya sayang naman kung bibenta.
Ah, okay. Ang sabi ng inyong barangay officials dito, yung mga bahay dito na ibinigay ng gobyerno, bawal ibenta.
Yun pong... Um, opo. Bawal po benta, babawiin po.
Kapag kaya nabalitaan nilang ibinebenta, babawiin yung lote.
Yung lote po. Opo.
Okay. Kasi yung bahay, yung lote, para sa inyo talaga yon, sa mga mahihirap na pamilya.
Um,
Talagang inallocate yun, inilaan yun para sa inyo. Tapos ibebenta, gawain yun ng mga, uh, sa, kung, sa Maynila, kung tawagin ay mga professional squatters, no? Nahihingi ng lupa sa gobyerno, then ibebenta.
so, bibenta rin po.
Gawain yun ng mga professional squatters dun sa Maynila. So sa atin, eh, walang ganon, no? Sa probinsya. So at least, eh, panatag na ang loob mo na wala nang ganong usapan na itong bahay na to mababawi pa sa inyo, no? So anong anong plano?
Yun nga po, kaya hindi na po ano naman ng bayaw ko to. Talagang, baka magbigay na po ko ng yung kung binili po ng lote po dito, sampung libo eh.
Oh.
Baka sulian ko na lang po.
sampung libo.
Opo, yun lang po ang inano.
Yung sampung libo saan yun?
Yung sa pagbili po ng lote dito.
Pagbili? Sino nagbili?
Yung bayaw ko po.
Binili niya.
Opo.
O, eh, baka bawiin yan doon sa binilhan niya.
Yan, yan po.
Oo. O, eh, pa nagbili, issue ng bili.
Nakapangalan na po dito sa ano to. Sa nanay ko po nakaano po.
Ah. O, eh.
Opo.
Kasi binili. O, eh, di siyempre, pag nalaman ng barangay, yung babawiin yun at eh, bawal nga ang bilihan eh.
Hindi dati po, yung binili po dito, alam po ng kapitan po namin.
Barangay. Ah, okay, okay.
Ngayon po, may bagong batas po sa amin dito. Pag nagbenta po ng lote, babawiin po ng bagong kapitan ngayon.
Ah, ibig sabihin ng uh, barangay council, ng barangay officials nyo, pag may bentahan, ipaalam sa kanila.
Opo. Mm.
Parang gano'n, ano?
Opo.
Paalam sa kanila. O, yung unang bentahan, alam nila. Tama?
Opo.
Okay, okay. Hmm. Anong gagawin mo dyan, princess?
Ipapaksiw na lang po.
Paksiw.
Opo.
Marunong ka? Oo, talaga. Ang galing naman ito ni Princess. Marami palang alam to si Princess. Anong mga alam na luto?
Ano po, minsan po mga ano, gulay po, ganun.
Ah, talaga. Marami kang alam na luto.
Opo.
Ito, ipapaksiw mo. Ito yung mga huli mo sa ano, pamimingwit.
Yun po.
Okay. Ano ang tawag sa isdang yan?
Ang baruro po tapos yung panduli.
Ah, okay. Mm-hmm. So, ipapaksiw ni Princess.
Dupit po kung tawagin sa Bicol.
Ha?
Dupit po kung tawagin sa Bicol.
Lupit.
Opo.
Lupit. Malupit.
Dupit po, dupit.
Ah, dupit. Kala ko, lupit.
Paranaque po, kanduli.
Kanduli. Ayun. Pahinga ka muna. Kadarating mo palang galing sa paglalako ng goles. Magluluto ka na naman. Dito yung lutuan nyo.
Opo.
Mm.
Maganda rito, mapresko. Oo. Mapresko. Mainit dito sa, da- sa bahay nyo, ano?
Opo.
Mababa kasi yung, ano, yero.
Yero po.
Kaya sobrang init niyan.
Mm. Kusina po namin, kaya sira-sira na po tapos butas-butas na po yung bubong.
Ganun ba?
Opo.
Yung mga tiles natin, nandiyan pa?
Andiyan yun naman po.
Hmm.
Ito po. Ayan po, puro turo na po. Mga butas, mga ano po.
Sabihin, pag maulan, tuluan na to.
Opo. Kahit po dito po sa kwarto.
Ang bilis naman na sira yung mga yerong ito, ano?
Ang bilis nga po.
Po, ano po na ano po, gawa po ng wala po pong pansimento.
Ha? Ah, ano yan, ano yan? Ate, yun yung nilista mo?
Ano pa lang po yung sapatos pa lang po.
Ha?
Sapatos pa lang po.
Sige, sige. Yung, yung size ng sapatos niyo, ha? Lista mo, ha?
Opo.
Bigay mo sa akin bago ako umalis, ha?
Opo.
Okay.
Andun po.
Ah, okay, okay. Ayan yung mga tiles. Yung mga plywood na ikabit mo na, no?
Yan nga po, po, na rin. Opo.
Okay. Mainit nga, Kuya Raimundo.
Init po talaga po dito.
Sobra.
Grabe po init.
Oo, grabe.
Kaya gawa-gawa po ko ng kubo. Para sa mga bata.
Kaya nga tama yung ginawa mo doon sa likod.
Oh.
May kubo-kubo kayo. Grabing init nga.
Grabe init po.
Hmm. Tapos nagawa ka rin nito. Ay, tama. Inalagyan mo ng ano.
Harang po kayo, delikado po sa bata.
Nilagyan mo ng harang kasi delikado to sa mga anak mo.
Nagawa po kami ng balon. Baka malaglag po eh.
Oo, ay, delikado to. Malalim to eh. Oh, ay, sub...
Malalim po yan.
Aw! Oh my God. Kalal... Sobrang lalim.
Malalim po yan.
<laughs> Sino naghukay niyan?
Kami po dalawang kapatid ko.
Ang galing. Sobrang lalim.
Hmm.
So nilagyan mo nito para hindi na sila, pero kailangan ito, ano to, hollow blocks, no?
Opo. Asintada po talaga. Hollow block.
Kasi delikado pa rin yan. Pag nagdupok yung kahoy, hulog yung, delikado pa rin.
Delikado pa rin po sa bata po talaga. Na pag nagtulakan, hindi po masabi mga bata baga pag naglalaro po.
Pag nag, yeah, pag nagtulak ka, tama ka, tama ka.
Yan nga po kinakatakot ko po.
Hmm.
Dapat ma-hollow blockan po siya.
Ito, princess, bili kayo ng bigas nyo, ha? Mm.
Opo.
Biling bigas, ha? Mm. Mm.
Ito rin po yung lista po.
Ah, ito na yung lista, no?
Yung bayarin po sa school tapos yung sapatos po dalawa.
Okay. Dalawang sapatos, tapos bayarin, mga bayarin.
Opo.
Okay, okay, okay. Sige, ha?
Opo.
Babalik ako bago mag graduation.
Graduation.
Ang graduation nyo ay May twenty-nine.
twenty-nine po.
So, babalik ako mga May twenty pa lang, nandito na ako. Ano? May twenty pa lang, nandito na ako.
Opo.
Ha? Dala ko na yung mga gamit nyo, tapos yung pambayad nyo sa school. Ano? Ha?
Opo.
Okay. Oh, pasalamatan nyo si Ma'am Kathleen Flores of U S A.
Maraming maraming salamat po, Ma'am Kathleen, sa tulong niyo po at hindi niyo po kami nakakalimutan po.
Mm-hmm.
Maraming maraming salamat po.
Naalala nyo ba siya?
Opo.
Yung nagbigay sa atin noon ng pagkalaki-laking kahon na punong-puno na hirap na hirap kaming ibaba <laughs> doon sa tricycle, di ba?
Opo.
Oh, di ba? Oh, ang daming toothpaste ni ano noon.
Opo, tapos marami rin pong pagkain.
Maraming pagkain, oo, di ba?
Maraming maraming salamat po sa iyo.
Oo. Sabi ni Ma'am Kathleen, Ay uh, nala, napanood niya na malapit na mag- mag-graduation kayo ni Muling, tutulungan niya kayo. Ano?
Opo.
Ha? Kaya bago mag May twenty-nine, graduation niyo yun, di ba? May twenty pa lang, nandito na ako.
Opo.
Para bayaran natin yung mga bayarin ninyo. Tapos dala ko na yung mga sapatos ninyo na kailangan sa graduation, ano? Ah, tapos, ah, basta may surprise sa inyo, si Ma'am Kathleen, ha?
Opo.
Si Ma'am Kathleen Flores. Ayan. Parang hindi naliligo itong mga ito. Ha?
Kaligo lang po namin.
Kakaligo lang. <laughs> Nag-react si, nag-react si Muling. Ah, sige na mga bata. Asan yung isa? Nawala na naman si Ewan.
Gumala na po ako.
Pagkainit-init. Oh, Princess, alis na ako ha. Mm, mm.
Opo, ingat po. Maraming salamat po Kuya April, tap, Kuya April. Tapos maraming salamat rin po Ma'am Kathleen sa binigay niyo pong tulong.
Ma'am Kathleen Flores
Maraming Ma'am Kathleen Flores po from U S of U S.
of U S A. Of U S A. <laughs> Ah, sige na. Alis na ako ha.
Opo, ingat po.
Okay, okay. Bye-bye. Bye-bye.